Hello, mga kapaps! Kamusta po kayo? Nagsimula po ako nagpagawa ng maliit na bahay at ito po ay pang limang araw na po nila. At ito po yung unang pinatayo na barracks at hindi po pasado sa ating Capelco. Capelco po dito sa Capiz, Meralco po dyan sa Manila. At ito po guys, gawa po siya sa yero. At ito po ay sana ay lagyan at tirahan ng mga ating mga trabahante. At ito nga ho guys, day 1 ng ating pagpagawa ng bahay. Ito po ay naglo-locate pa lang sila or nagla-lining kung ano ang sukat ng ating bahay. Tinanggal po ang unang gawa na barracks at pinalitan po nila ng bago kasi dyan sila matutulog at sila po ay magbabantay paggabi ng ating mga materials. Yan po. Ay, nagla-lining po sila kung ano po yung sukat ng ating pinapagawang bahay. At yan po, yung gumawa po ng barracks na una ay hindi niya po ano, hindi po matibay yung pagkagawa, kaya po yung ating mga trabahante ay binago ang ating unang barracks. Yan guys. Yan, nagla-lining na po sila. Day 2 na po guys, at ito po yung kanilang barracks. At ito po yung ginawa nila sa day 2. Medyo nahirapan po sila guys, or nahirapan talaga sila kasi po mabato po at matigas yung lupa. At syempre mano-mano po nilang ginawa. Kaya super tigas po at kailangan nilang mag-gloves. Hindi ko pa nga sila nadalhan ng gloves. Super tigas po. At tatlong helper, tatlong carpenter. Hello mga kapaps! Day 3 po ngayon ng pagpapagawa ng bahay at pupunta po kami doon sa site. See ya!
Municipal Police Station, ipinagdiin na paidalom ini gilayon sa laboratory test ining mga na-recover nga suspected drug item sa nasambitan nga subject person kag sa karon
Ito po ang po
sang patong-patong nga panumulong SJ ang nasambitan nga arestado sa karon nagapabilin no dira sa karsel sang Mambusao
Upod sa
Yan guys.
Municipal Police Station para sa latest
Nahirapan talaga sila kasi matigas at kailangan nila mag 12 na butas. Sabi ko, tatlong carpenter, tatlong helper at saka isang foreman. Yan guys, kasi kailangan nilang magkutkot ng 1.5 meters.
Ay, wala sa
At ito po ay elevated. Dapat yung sa pinakataas, yun yung pinakamalalim.
Olga lang. Ato sa
Kasi yung ating lote po ay elevated.
Pwede na kami kalote.
Yan guys. Ito. Day 3 pa rin po ito. At kami po <laughs> ay naglipat ng tanim kasi po sobrang excited ko. Hindi pala, yung tinaniman ko pala ng mga fruits ay pasok sa lote na tatayuan ng bahay.
Hello. Ito po yung sinabi kahapon.
Yan. Kasi po kami ay nagre-rent dito sa Roxas City. So, kailangan namin magpatayo ng bahay para hindi na po kami mag-rent. Kasi nabili ko po itong lote na to ng pinakamurang mura. Yan. Ito na po yung butas niya. 6 lang po sila guys. Pang-pito kay Foreman. Ito po yung layout.
Hello mga kapaps! Day 4 po natin ngayon. At tingnan po natin kung anong nagawa nila kahapon ng hapon kasi yung video natin kahapon is sa umaga po yun. Hindi po tayo nakapag-video sa hapon ng kanilang natapos. So ngayong day 4, tingnan po natin yun. Kasi tuwing umaga po pumupunta doon. Actually pumupunta din kami paghapon kaso hindi na ako nakapag-video. See ya!
Nahirapan po sila guys na magkutkot ng butas kasi po matigas po talaga, sobrang tigas.
Hindi na. Day.
Kahit po nagkuha kami ng damo, nagpakuha ako ng damo, yung nagkuha nahirapan din kasi po sobrang tanda na ng damo. Ilang sobra daw, sabi nila mga more than 15 years na yata yon. Kaya sobrang tigas. Ganon din po yung ating mga lupa dito, sobrang tigas po, nahirapan po sila.
Ay, yan sabi Pang 4 na.
Yan po. Bali, natapos na po nila yung tatlong butas kasi 12 po yung kailangan nilang butasan.
May leveling na para sa
At saka po, sabi ni Foreman, uunahin niya munang lagyan ng mga kabilya, mga ano yung tawag?
kasi mahulog tayo.
Uunahin niya daw lagyan ng bakal yung 4 na butas. Yan, maybe this next week po kasi po ngayong day 4, Friday ko po ngayon, at saka
May ano na tayo.
bukas po Saturday day 5. Hanggang day 5 lang po sila kasi po pahinga sila every Sunday. Kaya sa Monday ulit sila magtatrabaho. Yan guys, ito na po. Nasa 5.8 yata ito. Maliit lang po yung bahay guys, kaso gusto ko po kasi Malawak yung terrace at malawak yung porch kasi mahilig po akong tumambay.
Diamond, diamond. Amo dya ang picturan, pihak kag pihak. Oo.
Matibay po yung ating bahay kasi po ang atin pong, syempre, ang ating bakal ay standard. Standard at saka po diamond style po. Yan. Diamond style. Dito po sila magmi-mix ng sand at saka cement. Meron na po tayong sand, yung mga stones or mga bato hindi pa po na-deliver. Mamayang hapon pa po. Yan, guys. At ito po ang ating 5 days development ng ating maliit na bahay. At guys, nakalimutan ko po yung pag-video ko. Pasensya na po. Hindi naka-landscape. At ito po si Aling Makulit. Nakakita ng kanyang stage. Hey, baby.
Basi magtiko na yung sakyan mo. Agaw na kita. Bakal pa kita container.